Ako si Antonio Luna, isang anak ng Maynila, ipinanganak noong Oktubre 29, 1866. Bata pa lamang ako, likas na sa akin ang kuryosidad at disiplina. Hindi ko kayang tumanggap ng kabobohan o katamaran. Para sa akin, ang karunungan at dangal ng bayan ang pinakamahalaga. Nag-aral ako sa Unibersidad ng Santo Tomas, at kalaunan ay nagtungo sa Espanya at Belgiya upang pag-aralan ang agham at medisina. Pero habang ako'y nag-aaral, ramdam ko sa puso ko ang sigaw ng mga Pilipino, sigaw ng kalayaan. Hindi ko kayang tumahimik habang alipin ang sarili kong bayan. Nang sumiklab ang rebolusyon, bumalik ako. Dati akong manunulat sa ilalim ng pangalang Tagailog, pero ngayon, hindi tinta ang hawak ko kundi baril. Ako'y naging general ng hukbong Pilipino. Ako ay kilala sa aking disiplina at galit sa kapabayaan. Ako'y mainitin ang ulo. Pero hindi dahil sa ambisyon, kundi dahil sa pag-ibig sa bayan. Ang sundalong walang disiplina, walang saysay sa digmaan. Sinanay ko ang aking mga kawal, tinuruan kong lumaban ng may dangal. Ngunit marami ang hindi nakaintindi sa akin, pati mga kapwa Pilipino ko. Habang kami lumalaban sa mga Amerikano, ako'y nadala sa Cabanatuan. Akala ko'y pagpupulong, ngunit sa halip, kamay ng kapwa Pilipino ang tumapos sa buhay ko. Tinaga at binaril ako ng mga taong dapat ay kakampi ko. Habang bumabagsak ako sa lupa, isa lang ang pumasok sa isip ko. Hindi ako namatay dahil sa bala ng kaaway. Namatay ako dahil sa inggitan, sa kawalan ng pagkakaisa ng sarili kong bayan. Pero kung ako man ay muling mabubuhay, muli kong ipaglalaban ang Pilipinas. Dahil para sa akin, ang tunay na kalayaan ay hindi nasusukat sa bandila, kundi sa tapang ng puso ng bawat Pilipino.